Sa video na ito, tatalakayin natin ang isang kumakalat na balita sa online. Sinasabi na mawawala na raw ang smartphone at ipapalit na ni Bill Gates ang electronic tattoos. Totoo nga ba ito at ito ba ay may kinalaman sa Mark of the Beast? Sa panahon natin ngayon, dahil nasa mga huling araw na tayo, hindi maiwasan na mapag-usapan ang patungkol sa Mark of the Beast. Ngayon, tuwing may mga lumalabas na bagong teknolohiya, marami mga tao lagi nilang kinokonekta yung makabagong teknolohiya sa Mark of the Beast. Kumakalat ngayon sa social media ang sinabi ni Bill Gates na yung smartphone era daw ay matatapos na at ito ay mapapalitan na ng electronic tattoos. So dahil dyan, marami tuloy mga Kristiyano nagsasabi na itong electronic tattoos na ito, ito na yung pinakamalapit na propesiya na pwede nating i-connecta sa Mark of the Beast. Kasi yung Mark of the Beast, sinasabi ng Biblia, ito ay ilalagay sa kanang kamay at sa noo ng isang tao. May mga naniniwala kasi na yung itatatak sa kanang kamay at sa noo ng tao, maaaring ito ay tato. Kaya sinasabi nila na itong electronic tattoos na sinasabi ni Bill Gates, ito na ang Mark of the Beast. Para mas maintindihan nyo po, itong electronic tattoo na binabanggit ni Bill Gates, hindi ito yung permanenteng tattoo na ink na inilalagay sa balat ng tao. Tulad ng alam po nating tattoo na nilalagay sa karamihan na sinasabi nga nila na ito ay isang art. Itong electronic tattoo na ito, ito ay parang temporary sticker o manipis lang na circuit na inilalagay sa balat ng tao na parang pansamantalang tattoo. Ang electronic tattoos ay dinisenyo para magbigay ng iba't ibang function na dating nakalagay lamang sa mga gadgets. Ano ba yung pwedeng magawa nito sa mga tao? Una, maaari itong magsilbing touchpad sa balat, kung saan ang mismong braso, kamay o daliri mo ang nagiging parang trackpad na pwede mong iswipe o itap para makontrol ang isang device. Pwede rin po itong magsilbing display dahil ang ilan sa mga prototype ay gumagamit ng special na materyales na nagbabago ng kulay depende sa temperatura, o kung may dumadaloy na signal na parang maliit na screen na nakadikit direkta sa balat. Nagsisilbi rin po itong sensor para sa kalusugan. Kaya nitong sukatin ang tibok ng puso, hydration level, o galaw ng katawan na mahalaga para sa mga atleta o kaya man sa mga pasyenteng minomonitor ang kanilang kondisyon. Pwede rin po ito magkaroon ng N F C capability o yung tinatawag na Near Field Communication. Ito po ay katulad ng mga ginagamit sa contactless payment at I D cards. Kaya pwede pong iscan ng tato para makakuha o maipasa ang data. Kahit sabihin natin na maganda ang intensyon ng electronic tattoos na ito, pero tandaan po natin, halos lahat ng ito ay prototype pa lamang. So ibig sabihin, hindi pang masa at hindi pa po ito kapalit ng smartphone tulad nga ng kumakalat ngayon sa internet. Sinasabi nga kasi nila na mawawala na raw yung smartphone at ipapalit na nga yung electronic tattoo. Saan nga ba nanggaling yung balita na ito? Na dineklara nga ni Bill Gates na yung smartphone mawawala na at ipapalit na yung electronic tattoos. So wala po tayong makikitang malinaw o official na video o statement ni Bill Gates na nagsasabing opisyal na tapos na ang era ng smartphone at ito ay papalitan na ng electronic tattoos. Yung mga ganitong klaseng balita po na kumakalat sa social media ay ginawa lamang ng mga tao para sumikat. Ngayon, interesado naman itong si Bill Gates sa health technology at research. Pero hindi niya po sinabi na yung smartphone, ito po ay mawawala na at ito ay mapapalitan na ng electronic tattoos. So hindi po yun ang sinabi niya. So kung titignan po natin, kahit sobrang ganda at sobrang futuristic tingnan ng electronic tattoos, marami pa pong kakulangan ang teknolohiyang ito. Una mga kapatid, hindi pa siya kasing lakas ng mga smartphone kasi kulang pa po siya sa power at processing. Para bang merong maliit kang gadget sa balat pero hindi pa kaya ng utak nito ang bigat na ginagawa ng iPhone o ng Android. Hindi pa rin po siya ganun katibay. Ang lifespan niya, ilang araw lang. So parang temporary tattoo na high-tech lang ang version. Kaya hindi pa siya pangmatagalan. Pagdating din po sa connectivity, hindi rin siya totally independent. Kailangan pa rin niya ng partner na phone o reader para makapagpadala at makatanggap ng data. So hindi mo pa rin siya magagamit ng solo. Sa ngayon, mas angkop pa ang gamit niya sa health monitoring at simple controls katulad ng pagsukat ng heartbeat, hydration, o mga galaw ng katawan. So hindi pa po talaga siya full on sa communication tulad ng text, video call, o ng social media. Kaya kapag may maririnig po kayo na nagsasabing papalitan na ng electronic tattoos ang iPhone o yung Android, yun po ay exaggerated lang sa panahon natin ngayon. Ang totoo po niyan, nasa early stage pa lamang ang electronic tattoos. Kaya mas maganda siguro isipin natin na ito ay dagdag lamang para sa mga smartphone. So hindi po siya kapalit mismo ng smartphone. At higit sa lahat mga kapatid, masasabi natin na hindi pa ito yung mark of the beast tulad ng sinasabi ng mga tao. Kung isipin po natin, madaling isipin na yung electronic tattoos ay pwede talaga maging mark of the beast. Pero kung titignan natin siyang mabuti, magkaiba pa siya sa panahon natin ngayon. Kasi mga kapatid, ang electronic tattoos, ginagamit pa lamang ito para sa health monitoring, mga simpleng controls, at eksperimento sa communication. Ang purpose niya, parang dagdag convenience lang, katulad ng smartwatch o contactless payment. So yung mark of the beast po na mababasa natin sa Revelation chapter thirteen, iba po yung senaryo. Hindi ito tungkol sa convenience, kundi ito po ay patungkol sa pagsamba at pamimilit sa mga tao. Sabi po ng Biblia, sapilitan ang marka. Kung wala ka nito, hindi ka makakabenta o makakabili. So ibig sabihin, buong sistema ng ekonomiya ang nakaasa sa markang ito. Yung mark of the beast mga kapatid, hindi lamang ito basta technology. Ang usapan po dito ay yung pananampalataya mo o yung loyalty mo, kung sino bang susundin mo, yung Diyos o yung halimaw. At kung babasahin pa po natin maigi yung Biblia, yung mark of the beast, permanente na po ito. Ibig sabihin, kapag nilagay sa iyo ito, anumang klaseng ilalagay sa noo o sa kamay mo, hindi na po ito matatanggal. Pero sinasabi dito po sa electronic tattoos, ito po ay pwede pang matanggal. So malinaw mga kapatid, itong electronic tattoos, hindi pa ito ang mark of the beast. Pero mga kapatid, posible yung mga ganitong klaseng teknolohiya, yung mga chips, Q R codes, digital I D, o yung nga electronic tattoos, ay maging daan o paghahanda para nga sa mark of the beast. So kung titingnan po natin mga kapatid, ang mark of the beast, oo, ito ay isang teknolohiya. Pero ito ay hindi lang basta tungkol sa teknolohiya. Ito ay patungkol na rin sa pananampalataya mo. At higit sa lahat, yung mark of the beast, patungkol na rin ito doon sa kapalaran mo, kung mapupunta ka ba sa langit o mapupunta ka sa impyerno. Ngayon mga kapatid, bilang mga Kristiyano, ano yung dapat maging response natin dito?
Una, maging mapanuri tayo. Huwag agad tayong maniwala at mag-share ng kung anong nabasa natin sa internet. Suriin muna po natin yung source bago tayo mag-react, lalo na sa mga balitang may kinalaman sa katapusan ng mundo o sa bagong teknolohiya. Pangalawa, magkaroon po tayo ng technology ethics. So hindi po masama ang teknolohiya, pero dapat tanungin natin, makakatulong ba ito sa tao? Meron ba itong proteksyon at privacy? Meron ba itong respeto sa dignidad ng bawat isa? Kasi po mga kapatid, kahit advance ang isang imbensyon, kung ginagamit ito para manlamang, manlinlang o kontrolin ng tao, yun po ay mali. Lagi nating tandaan, ang tunay na issue sa Mark of the Beast ay hindi kung may chip, tato o Q R code ka, kundi kung kanino ka tapat, sa Diyos o sa Antikristo. So ang tanong po dito ay yung patungkol sa pananampalataya mo, hindi lang patungkol sa teknolohiya. Ngayon alam naman natin na kapag nag-rapture na, hindi na po tayo matatatakan ng Mark of the Beast. Kasi nga, tayo po ay kukunin na ng ating Panginoon. So maiiwas na tayo dyan sa sistema ng Antikristo na yan, sa panahon ng tatakan. Pero mga kapatid, kung sakali man na dumating ang panahon ng totoong pamamilit gaya ng sinasabi nga sa Revelation, yung tatakan ng Mark of the Beast, dapat handa kang tumayo o tumindig sa ating Panginoong Kristo. Na kahit na anong pilit ang gawin sa'yo, dapat manatili ka pa rin sa ating Panginoong Kristo. So kahit mahirap, kahit mawala ng trabaho o kabuhayan, piliin mo pa rin yung Panginoong Kristo kaysa sa Mark of the Beast. Okay lang na mahirapan ka sa mundo na ito pansamantala, kaysa naman matatakan ka na ng Mark of the Beast at yung consequence nun, pangwalang hanggang kamatayan at paghihirap. At syempre mga kapatid, ang pinakamahalaga sa lahat, lalo na sa panahon natin ngayon, nasa mga huling araw na tayo, ibahagi natin sa mga tao yung patungkol sa Mark of the Beast. Kailangan po mga kapatid maging aware sila dito kasi kung di nila alam yan, pagdating ng panahon, sila ay magpapatatak kasi akala nila makakatulong ito sa kanila pero hindi nila alam, ito ang magpapahamak sa kanila. Kaya mga kapatid, gawin na po natin yung kalooban ng Panginoon, mamuhay tayo na may kabanalan kasi malapit nang bumalik yung ating Panginoong Hesukristo.